So ayan mga ka-proud, good morning. Tayo ay magbabahog ng ating manok, no? Alas 5:30, medyo maliwanag na. At ayan, oh, pakita ko sa inyo yung ilaw, yung araw. Ayan, pasikat na yung araw. Ayan. So, medyo against the light tayo. Ayan. So, tawagin natin yung ating mga manok. Ganito talaga ang buhay dito sa probinsya. Kailangan nating magpakain ng ating alagang manok. Ayan. Ayan. Against the light. Lipat natin ang ating camera. Kasi medyo ano, ayan. Nako. Yung isang manok nakakain ng ahas. Yung ahas na green. Ayun, nakalawit pa. Kita ba? Yung talisay na yan, oh. Nako. Ito. Ito. May mga nakakulong pa ako dito na 5 piraso sa kabila. Kasi nililipat ko yung mga manok ko dito kasi inuubos ng sawa. Ayan. So, yun. Uy! Yan oh, yung nakakain ng sawa na maliit, yung kulay green. Hindi niya matanggal sa bibig niya. Kaaway yan. Kasi ano, nag-aagawan sa pagkain. Hindi talaga makuha yung ano eh. Hindi matanggal yung sawa sa bibig niya. Yung ahas pala, sawa. <laughs> Ahas na maliit. Sawa kasi sa Bisaya sa amin, malaki o maliit, sawa na yun. <laughs> Masbateño. Yun. Yung ahas na maliit na kulay green. Kung tawagin sa amin ay hanlulukay. Ayan. So, yun yung nasa bibig niya. Tangay-tangay. No?
Away-away, huwag mag-away. Ayan, so pakita ko rin sa inyo yung ayan, si Trixie. <laughs> Si Trixie. Di pa maisoga sa malayo kasi nga pinapractice pa sa tali. Ayan. Pakita ko rin sa inyo si Bruno. Ayan, sorry. Ayan, si Bruno nandito. May manok pa pala dito. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo si Bruno. Ayan. Medyo mahamog pa ngayon kasi ayan, no. Pasikat pa lang yung araw. Pasikat pa lang yung araw dito sa amin. <laughs> Laway na laway si Bruno dito sa mga napier grass na pinatanim namin. No? Gusto niyang kainin. Gagalit siya. Ayan. Ito yung lugar namin dito. Ayan, no. Ito sa inyo. Ayan. Ayan, mahamog. Mapag pa ngayon kasi 5:40 ng umaga. Ayan. So, yun lang mga ka-proud. Magandang umaga sa lahat. Happy goat farming, happy farming. Goat farming. Happy farming sa lahat, no? So, ako talaga ay ano talaga ako sa pagkakambingan. Ayan. So, dito ako dati natutulog diyan sa kubo na yan. Sira na. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo yung sunset dito sa amin. Kita ba? Ayan, no? Yun. O, di ba? So, diyan nagmumula ang sunset sa may parteng Bicol. Ayan. Ang alam ko itong tapat na to ay Camarines Sur. Yun, or Naga. Kasi Albay to dito eh. Yan, Albay. Nakikita namin dyan yung Mayon Volcano kapag ka hindi maulap. Yan. So, ayan, shout out Idol Dan Fernandez. And shout out kay Idol Brave Body LB. Ayan. Kay Daisy YT Vlog. Ay, Daisy YT Vlog. Racy J, Racy J. Ayan. Sino pa ba? Nance Ella. Ayan.
LC LSK, ayan. LSK Vlog, shout out. Ayan. <laughs> Sino pa ba nagtatampo yung iba eh. Ayan. Kay Bernie Rada na laging nakasupport. Ayan. Shout out sa'yo. Shout out sa lahat ng mga laging nakasupport. Yun. Maraming salamat. <laughs> Yun yung mag-asawang si Thor at saka si ano, si Aurora. Ayan. Yun. Yun, sumikat na yung araw. Kita ba? <laughs> Ayan. So, yun. Medyo ano, puyat ako. Kasi ano, ang gulo ng pusa. Nalaglag pa yung aking ano, yung aking Bluetooth speaker. Laglag ng pusa. Sana hindi siya nasira. Yun. Nayupi yung ano eh, yung maliit na mic niya. Yun. So, payapa naman dito sa probinsya. Tapos makikita mo yung sunset. Ayan na. <laughs> Ayan oh. Medyo maulap lang talaga ngayon kaya ano, medyo ano yung panahon ngayon. Ayan. Tapos ang daming mga ibon na naghuhunihan sa umaga. Ayan. So yun lang mga ka-proud, sa lahat ng mga proud magsasaka, shout out sa inyong lahat. Ayan, patuloy lang tayo. Laban lang, sabi nga. Yun. So happy farming, God bless, mabuhay.